Unang laro ng Gilas New Era, panalo kagad. Kai Sotto, solid stat line. Pero tama nga ba ang sinasabi ng kanyang numero? Kamusta nga ba ang naging performance ni Kai sa laban kontra Hong Kong? Pero bago natin pag-usapan, palike naman ng ating video bilang suporta. With A J Edu and June Mar out, expected heavy minutes si Kai sa loob as the main big man. Sa sistema ni Coach Tim Cone na emphasis ang team play at ball movement, expected na di tatakbo ang opensa kay Sotto at sa wing ang ball movement. Pero their selfless system gave Kai a lot of opportunities to score. Pero parang di maganda ang finishing ni Kai ngayon kumpara sa B-League. May mga easy scoring chances sana na kaya niyang gawan ng paraan dahil mismatch naman lahat sa kanya with his height. Pero nahirapan siyang makapwesto o makaporma sa ilalim dahil ulit sa lack of strength. Although, his length can still do something about it. Ewan ko ba kung off night lang talaga o di lang nag-improve sa contested paint finishing. Mas naging aggressive pa sana siya. Pero to be fair mga idol, he was getting fouled. Pero sayang lang kasi dahil mga easy and one na sana ang mga yon na di lang ma-finish. Pero kudos sa improvement niya sa free throws, seven of eight sa larong to. In terms of rebounding, expected na idodominate niya ang boards dahil siya ang pinakamatangkad sa sahig against a Hong Kong team na under six four lang ang average height. Ang problema nga lang is may struggle pa rin siya na makapwesto sa box out against broader opponents. Defensively, strong showing para kay Kai. Imposing rim protector at proven na talaga siya na isa sa mga best help side o secondary defender among Asian big men. Perimeter and pick and roll defense kailangan pang ipolish, pero may progress naman in fairness. Overall, nagtapos siyang may thirteen points, fifteen rebounds, and two blocks in twenty minutes, pero thirty-eight percent field goal shooting. Kung titignan mo stat-wise, monster numbers, di ba? Pero don't be fooled mga idol. Para sa akin, it was just a so-so performance. Sakto lang. Hindi pangit pero hindi rin impressive. Dahil una, Hong Kong lang ang kalaban. A bottom tier Asian basketball nation. Stat-wise, maganda pero kung titignan mo sa laro, there are times na struggling si Kai to finish or get to the basket by himself.
Siguro nailagay ko lang siya sa mataas na pedestal o high standards since may N B A Summer League experience. Pero kung gusto niya talagang makapag-N B A, dapat more dominance ang ipakita, especially against a weaker opponent. Di ko dinadown si Kai dito, pero di ko to isu-sugarcoat. Minimal improvement lang kasi ang meron since we last saw him sa Gilas jersey. In this performance, pwede mong masabi na he is one of the best young centers and the future force to be reckoned with sa buong Asia. Oo, totoo yan, pero sa buong Asia lamang. Ang goal, mga idol, is ang N B A. And I'm sorry, yung pinakita niya kontra Hong Kong is not enough to call him N B A material. Hopefully mabawi niya to kontra Taipei. Kai supporter tayo dito pero di tayo bulag kasi malamang sa malamang sa ibang vlogs, iha-hype naman siya. Long way to go pero at least umuusad. All the best para kay Kai Sotto. Kaya kayo mga idol, rate nyo from one to ten ang performance ni Kai kontra H K. Join the conversation, magkomento lamang sa ibaba.
Kung nagustuhan mo ang ating video, please like, share, and subscribe. I-follow mo na rin ang ating social media platforms for more exclusive sports content. Until then, this has been Courtside Buckets. See you on the next one.